Hindi porket babae, nasa bahay lang, hindi kayang gawin yung mga kayang gawin din ng mga lalaki, yung yung magtatrabaho para sa para makapagbigay ng mga basic needs sa family. Ako po si Christy Jane Mondares. Nakilala ko sa aking social media accounts bilang Mommy Christy, a full-time mommy of two kids, thirty years old from San Isidro Rodriguez, Rizal. And then a year ago, na-discover ko marunong pala akong magpintura. Actually, napunta kami dito sa ano sa Luzon ng partner ko kasi sa daming problems doon sa Mindanao na. So, yung mga gamit namin doon na napundar, binenta namin para magsimula dito. And then, nung pa- um, bumalik ulit kami doon, parang iba na. Parang nasabi ko sa sarili ko na, oh, malayo na nga talaga kami. Mako-consider ko yung sarili ko as a pintor kasi sobrang proud ako na maging isang pintor. Pintor ako!